Grabe tiba-tiba ta mga idol. Grabe kuha na to mga idol. Oh, <laughs> sa kamanggana mga idol. Ang laka.
Dito po ako ngayon sa dagat ulit kasi ito test fire po natin yung ginawa nating pana kanina mga idol. Kung makakahuli ba to, makakahuli ng isda mga idol. Dito na tayo sa kabatuan mga idol. Hindi na ako bumalik doon sa kabila mga idol kasi medyo madalang yung isda. Subok tayo dito ngayon mga idol. Pala mga idol. Ayos mga idol. Agad yung pana mga idol. Sakto-sakto yung ano, yung asinta. Buti pa dito mga idol, medyo wala lang yung sakit. Isa daw pinuntahan natin kahapon. Bullseye lang bullseye mga idol. Asintado yung pana to.
Tara, ba to? Dalawa mga idol, malaki yun itong isa.
Kala ko na wala. Lumabo. Laki mga idol, pagkinilaw. Na bukan. Basta tayo sa tayo idol. Ito, sa idol. Ay, namaak. Agay, namaak. Ito. Maak pa. Lagi pa. Lagi pa idol.
Wow, idol, kalalapad na danggit dito. Dalawa sila, mga idol. Ano pa?
Ayan, mga idol. Umuwi na po ako, mga idol. Grabe. Yung sobrang lakas ng kidlat kanina, mga idol. Lakas ng ulan, no? Yung doon pala sa dagat banda, kumidlat, mga idol. Dali-dali akong umuwi eh. Nakakatakot. Yan, nag-run out. Walang ilaw ngayon, mga idol, dito sa amin. Umuwi na ako, mga idol. Di baling, ano, maging safety lang tayo, mga idol, kasi nakakatakot talaga yung kidlat sa dagat, mga idol. Parang umiilaw doon ba. Tapos nakadami po tayo, mga idol, na binyagan yung bagong pana natin yan, mga idol, oh. Grabe, tiba-tiba ta, mga idol, eh. Oh. Papahawak muna, mabe.
Grabe, daming huli natin mga idol. Tabi, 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 tabi.
Hawa di na crab din.
Sobrang dami ng huli natin mga idol. Oh. Ah, grabe ni kuha mga idol. Nakapalanggana mga idol. Oh. Ah, grabe konsumo na.
Napa, napa?
Ha?
Napa, daghan to.
Grabe daghana mga idol. Oh.
Napa, napa?
Nablisingan talaga tayo mga idol.
Napa isda? Napa isda? Dapat. Sa kilid. Napa kilid.
Ah, grabe kuha na to mga idol. Oh. Oh. <laughs> Sa kamanggana mga idol. Ang laka. Ang sa mga kuha mga idol. Jackpot yung ano, bagong pana natin. Ang ganda kasi talaga gamitin mga idol.
Ay, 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 crab kuya.
Napaka ano, napakaganda gamitin ang panang ginawa ko kanina ba. Sulit na sulit kada tira mga idol. Oh. Ah, grabe kuha na to pre buyag mga idol eh.
Kuya, bre, bre.
Thank you Lord. Ay, hinday.
Ayan, ay, mapaakan ka tay.
Ah, grabe mga idol oh. Tingnan nyo po mga idol oh. Hapit mapuno ang isa ka planggana mga idol. Oh. Wala, saan ni kuha mga idol?
Kuya, bre, bre.
Magano kami nito? Nagkaon na mo?
Ano na?
Ha?
Ano na?
Lami ang magsabaw ani? Tuwa taw eh.
Ikaw, ano na ba?
Ha?
Ikaw, ano na?
Kaon na ba? Magsabaw ako nito kunti mga idol. Sobrang lamig kasi ng panahon mga idol.
Ano na
Tapos yung iba ay anuhin. Yung tawag doon eh. Pakuluan. Grabe. Yan, separate natin yung isda mga idol. Sobrang dami po talaga na nahuli natin ngayon mga idol. Jackpot talaga. Lalaki pa ng, oh, lalapad ng danggit mga idol. Oh. Mga idol. Tiba-tiba tayo sa danggit mga idol. Grabe mga danggit. Ang lalapad ng mga danggit doon. Oh, ayaw hikap day. Ayaw hikap.
Ayun na.
Pabi ko ay palayo na siya be.
Manggigil siya scrub, oy.
Ah, grabe mga danggit mga idol. Oh.
Mga fish tan aura tan fish.
Tingnan niyo po mga idol.
Gunitan pa gyud.
Ah, grabe.
Oh, mayayay ka nuno.
Jackpot yung ano, mga danggit doon. Napakalalapad mga idol. Oh.
No? Yayay si Inday anak fish.
Swerte talaga yung spot na yun mga idol. Pag umangat yung mga danggit, sobrang dami.
Fish mayayay. Oh, mayayay.
Dami pala nating isda mga idol. Tiba-tiba po tayo.
No. <laughs> Yayay jud.
<laughs> Grabe mga idol. Ayaw hikap ha. Mayayay juga na. Oh, nakadami tayo ng isda mga idol eh. Halo to. Merong ano. Uy, hindi. Quiet. Maliliit tsaka malalaki mga idol. Ah, oo. Para din tayong ano mga idol, nanugok ng pahibas.
Wow, kuno wow.
Sobra pas pahibas ni mga idol.
Ah, paakan na Inday ron. Yayay.
Ah, grabe. Tapos yung mga alimasag ko. Mga blue crabs. Ang lalaki ng blue crabs mga idol.
Ang isda. Ayan mga idol. Ito po yung ano, lahat ng ano mga idol, oh. Isda ko mga idol. Ang lalapad ng danggit mga idol.
Doon na ron.
Tapos pusit, tsaka yung mga alimasag ko mga idol, oh.
Katik ron.
Ah, grabe alimasag mga idol. Pati yung daghana mga idol. Eh, ano lang yan. Lalagay lang yan sa rep mga idol. Tapos, anuhin. Lulutuin natin bukas, no? Uy! Dayon, dol! Nisunod di ka dito?
Dari kusina ya!
Ha? Nakakuha ka?
Oh.
Oh, unsa man bugaliw?
Ah, sa bulsa ko.
Idol Katik mga idol. <laughs> Sumunod daw siya sa akin.
Nag-uos ka dol. Mapas ako nimo.
Nakakuha po ko gamay.
Tawag mo ah.
Eh, kaya mga idol, oh.
Idol, musta? <laughs>
<laughs> Nasuroy dyan dito. Ano ulit mga kilat no?
Ha? Uli ko ay nahadlok ko sa kilat.
Andag ka. Na grabe kilat ng burnout lagi.
Di man tabang, ay ba?
Daghan po, daghan may pagkagawa.
Daghan-daghan na pugyo. Oh. Dagko sa mga di sa dito ka dapita.
Oh, kubot. Di siya di kagbutuan ka?
Diri ako. Kunin mo kay kauban, sunod ako nila.
Nanisi daw pala si Idol Katik mga idol, no? Doon sa ano, sa Kabatuan din, pero hindi niya ako nakita doon mga idol. Umuwi <laughs> din siya nung ano, nung kumidlat mga idol, no? Yan, mali ito lahat po mga idol. Magsasabaw ba ako nito mga idol? Kasi maghapunan ako ngayon mga idol. Gutom po kasi mga idol eh. Bali, higop tayo ng preskong sabaw, no? Haluan natin ng ano, pusit. Kahit dalawang piraso lang na danggit mga idol. Tapos pusit ay kumbate na mga idol. Lagyan ng ano no, tanglad. Goods na kayo mga idol eh. Tapos ito. Para bukas to mga idol, lutuin po natin.